So, nandito na po kami sa monumento. Punta kami Bocaue. Ang ina, ling linggo ng umaga.
Let's go!
<laughs> Ba't tayo pupunta Bocaue?
Bibili tayo ng bomba.
Inang, papasabog kami sa New Year. Pero ba't ngayon? Hindi, ngayon kasi. Mura kasi ngayon. Kung sa New Year pa kami mismo bibili, halos times two, times three na lang presyo na lahat. Kaya ngayon na kami babiyahe. Ito po, di po namin makita kung saan nyo sakaya pa Bocaue, no? Ay, gagi, vlog natin. Uh, dito na po kami sa store nila Rosalie.
Pag mo na maglilista dito. Dito pa lang ako dito.
Yan.
Ano whistle ba?
Honda.
Yung Conde.
ten pesos.
Regular. Ilikit naman na ito. Bago nilang display.
Ah.
<laughs> Bawang, mga whistle bomb nila, Dreamlight, Conde Black, Cube, Super Whistle. Itong green tayo, anong brand to? Ito.
Supremo.
Oh, Supremo. Nakalagay na nga, Supremo. Di ko pa binasa eh, no? <laughs>
Okay na, lasan mo na yung payment.
Apo.
Uh, bakit?
Ano, pinapasok tayo.
I'm seeing.
<laughs>
Ayun lang pinapasok eh.
Ay, simulan muna natin sa ano, small caliber muna tayo. Tapos mga small caliber nila. Yan silang Cupid, Eros, bawal muna kasi magbanggit ng presyo daw eh. Stiletto, ano, ano to, zero point eight ata to.
Kuya, ito na yung items mo eh. Pwede mo
So si Diana, Persephone, ito yung mga tig twenty-five shots nila. Tapos ito yung sixteen shots. Cupid tsaka si Eros ng L F. Ito, hindi ko maintindihan kung mas malaki ba yung kung mas malaki ba yung caliber nito kumpara kay Leto o kay Eros. Ay, kay Cupid pala, sorry, kay Cupid tsaka kay Eros. Ito si Leto tsaka si Terra. Kasi pag tinignan mo yung tubo nila, halos parehas lang. Pero mas matangkad to si Leto kaysa dito, kay Cupid. So, Silver Dragon natin.
Ito yung bago.
Ba't natin, di naman akin to. Ito ata ang bagong labas nila L F. Oo.
Ito po, seven hundred.
Black Star. Kanto.
Ito po, six fifty. Ano po makikita may effects dito yan sa likod.
Ah, brand lang po magkaiba pero parehas lang po ng putok.
Ito nga.
Bigat ah.
Ito ang bagong labas na medium caliber to, no?
May six hundred din po.
Ito mas malaki sa
Ah.
Pero yung regular na
Leto.
Ano bang medium?
Mas malaki sa Leto oh.
ah, mas maliit lang po yung size ng triangle niya.
Hmm, mas malaki.
Pero malalakas din yan. six fifty.
Ay, kukuha tayo na ito susunod na balik.
Ah, balik na yan para
six Sa ano mga
Ito lang mata yung medium caliber nila. Saan yung mga J L K nila? J L K. Ito yung medium caliber ng Dragon. Gold of Aztecs. Ito ba si Gold of Aztecs eh. Kuha, kuha, kuha din kaya tayo nito. Pagka ano, sa susunod na balik. Ganda din ang effect na ito eh. So ito, ito na yung large caliber nila. Ang Dragon. Ito yung mga available nila stock dito. Stellar Saga, nakakuha na kami nito. Tapos yung binili namin kanina. Abi, binili natin kanina? City of Lights, no? Uh, City of Lights yung kinuha namin kanina eh. Kompleto naman ata sila ng Dragon dito. Lahat ng hanapin yung Dragon nandito naman. Tapos ito ang, ito yung ano nila, large caliber nila ng L F Blue. Ito si Diamond, si Ruby, Alastor, Poseidon, tsaka si Jade. Ito si Dinlas. Ba tsura na ito ni Dinlas?
Last year, sir.
Siya lang yung kakaiba ng karton sa kanila eh, no? Tapos ito ata sa taas sila, ano? Ito mga to sila, sila Nix, ito. Tsaka, yan si Demeter. Yan si Nix, tsaka si Demeter. Tapos malamang may iba pa dyan. Hindi ko na makita. Tapos ito yung stock nila ng L F Red ngayon. Hindi ko alam kung ito na yung kompletong stock nila eh, pero malamang meron pa yan. So meron sila Stardust, Mamma Mia, Pillar of Autumn. Tapos, ayun, ganun lang din pala sa kabila eh. Tapos meron silang business class. Ito yung gusto din namin masubukan. Business class A tsaka business class B yan. Pero pa, sa nakikita ko sa effect sa ano, sa ibang video, para mas maganda ata kasi yung business class B. Kaya siguro pagbalik namin yun yung kukunin. Mas magandang, mas magandang display nila ng mga dragon nila. Ito pala eh. Nahirapan ko pa sarili ko. Dito pala lahat ng display nila eh. Yan. Star Destroyer. Yan. Pillar of Autumn, Space Shuttle. Ayun, may Plantum pala. Ito si Plantum, nagagandahan din ako dito eh. Tapos ito sa L F Blue.
Mga new stock na ata lang.
Oh. Karamihan nata dito syempre mga ano na, mga twenty twenty-five na ano na, nagawa na. Ito, mga small caliber nila, thirty-six shots. Nagawa din ni L F. Si Aurora. Ito din si Monster, Dragon. Ay, iba na ata ito eh. Ito, diamond na pala ito. Gawa na ng diamond. Ito ay medium caliber nila na sixteen shots ng diamond. Yan.
Mura ba ito?
Ito yung mga nila, mga seven shots nila. Meron sila dito Star Tracker.
Ano yung pinakamaganda sa trabaho?
Yan, bibili din tayo niyan. Kalma mo lang. Ito, Blooming Flower na.
Pero yung dalawa.
Ilang shots nga ba ulit pagka, ano, pagka square na ganyan?
Hindi ko sure.
nine shots ata to eh.
sixteen ata yan.
Hindi, nine shots to.
sixteen.
Ay, sixteen nga.
Sabi tuloy ni ate, oh, bobo na ito, tumingin ng paputok ko. <laughs> Ito twelve shots ng Dragon Ball Z. Itong Dragon Ball Z hindi pa ako familiar dito eh, pero gusto ko din makita effect nito. Pero ito si Blooming Flower solid to, pero lalo na to si Star Tracker. Pinaka-solid na effects yan gawa ng L F. Ito si Blooming Flower. Ganda din naman, gawa din naman ni L F yan. Tapos ito yung laging binibili ng lahat, si Silver Dragon.
Kuya, okay na? Pa-plastic na lang, ganito ng dragon. Ay, layo ata dali na.
Meron din sila dito mga single shooter ng ano, ng Dragon Fireworks, to Blooming Flower. Lahat na ng variant, meron naman sila dito eh. Ano to no? Mga two inch?
Parang ano lang, oo.
Mga two inch nila. Na bombshell o cylinder, yung loob.
Patulungan kita dyan.
Dragon seven shots. Oh, alam ko ano eh. Alam ko bombshell nila to eh, pero para mga dedos. Mga two inch nila. Tapos ito yung mga pang-professional line naman ni Dragon. Ito, Cosmic Odyssey, kukuha din tayo niyan pag yumaman tayo. War of the Gods. Starlight Ember. Wala pa akong nakikita ang video nitong Starlight Ember, no?
Ah, parang bago ata. Pati nga yung Dragon War of the
Oo. one hundred twenty-eight shots sila. Bra, Knights of Templar, Temple of Heaven. Pero ba sila na ano? Yung Arctic ano ba yun?
Thunder.
Eh, Arctic Thunder. Arctic, oh, Arctic Thunder yun. Eh, ito, nakita na natin sa Arctic Thunder. Ayan, Heart of Destiny, Halls of Valhalla, saka Children of Gaia. Ano ata ito boy, no? Yung mga fifty shots na fan shape.
Ah, parang. Hindi ko. Ano kasi
Ay, meron sila Barak one hundred eighty-two, tsaka Step Crackling one hundred shots. Ito yung isa sa mga bago release ata ni ano din. Ay di, luma na to si Jubita pero nilabas lang ulit nila. twenty-five shots na fan shape. Naman tayo nga, puro fountain naman. Ay di, fountain. Oh, ito pa, fountain nga. Fly double. Fountain kasi di naman mahilig mag-fountain eh. Pero ayun yung mga meron sila. Ayun. Ayun lang, taasan natin, dilim. Ayan. Ito yung mga fountain nila. Cherry Clock. Et, sabi tinesting dito na nakaraan. Ayun, ito, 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 si Viva. Ito si Viva solid to, nakita ko na effect nito, ang ganda. Tapos, sa lahat ng nakita kong fountain, ito yung pinakamatagal yung ano, pinakamatagal yung effect, si Viva, tsaka mataas. Ito, si Lucky Blossom, Crackling Joy, Lucky Tal. Ito, Magic Diamond, si Everest. Ito yung mga ano nila, mga pang mas, mas budget meal pa, ito si Batibot. Ganda ng gawa ng Batibot nila. Small Silver, tsaka Jumbo Silver. Ito, ko-compare natin yung dalawa. Oh, mas malaki syempre, Jumbo nga eh. <laughs> Ito yung mga fountain nila, medyo mas malalaki.
Parang malaki. Parang malaking ano.
Prosperity, Golden Bee, Fountain of Youth. Oh, ang ganda to ah.
Malaking malaking ano.
Bibili na yung ano.
Pagawa din ni Dragon. Ito naman yung mga large caliber ba yun? <laughs> Sputnik Silver, Super Silver, Whiskey, Battery. Eh, ito yung mga ano eh, mga pagoda to, di ba?
Mga battery.
Ito, four candle, six, four candle, tsaka sa eight candle. Ito naman, mga, ano ba to?
Parang ngayon ko lang din nakita yan.
Ah, ano ata to? Ang mga fountain kasi na pagka may ano, may kasamang ano, mga siya.
Ramsin ata yan.
Hindi. Eh, kasi ito fountain eh.
Hindi nandun ba? Oo nga.
O, mga fountain. Fountain to. Alam ko kasi pagka ano, pagka fountain tapos may kasama siyang mga bala, mga shots, ang tawag doon hybrid na. Hybrid fountain. Lucky Circus, Silver Beauty, Lucky Fountain of Eden. Ayan, basta yun yung stock na ng fountain. Pasensya na, di ako mahilig dyan eh. Tapos, ito, stocks nila naman ng Lucy.
Hindi, may
Ang gawang R C. Ito, Roman Candle. Eh, Roman Candle do. O ano, sixty-five sa bundle.
yung bago cellphone.
Victory Light. Yung five colors ng mabuhay.
I, ano mo na
Tapos, ito yung mga sparkler naman pambata. Oh. Tuk-tuk pala. Ayan, ito yung mga ano nila. Yung mga loaded. Lo- loaded. Basta sobrang laking mga pagoda. four layer, three layer, tsaka two layer. Castle, si Rambo, full R C. Ito dito, pagoding.
Pagoding. Pagoding.
<laughs> Nakakapagoding ah. Golden Dreams. Ito mga to. Ibang brand to yun, no?
Ano na yan?
Ah, di, gawa ng ano.
Diamond.
Gawa ng diamond pala. Tapos, ito yung mga two inch nila. Mga two inch na sixteen, Millennium, Explorer, Vortex, Explorer. Si, para sa akin ah, sa mga two inch ang nagagandaan ako sa Explorer. Tsaka sa Millennium Falcon. Ito yung dalawang solid para sa akin. Tapos, sa Quitis naman, bibili sana kami ng Quitis, kaso ang problema wala na silang Alakino na regular. Yung ano na lang, uh, Alakino na large na lang natitira. Kasi hindi pa daw nakakapagpatuyo yung maker eh. Kaya ito yung available nilang Quitis ngayon. Maliban sa ano, maliban dito sa Alakino na regular. Yung D K lang ang meron nila. Yan, meron pa sila dito ano, yung iba pa na lang display ng professional line. Pero ito talaga, kakaroon din tayo nito. <laughs> Cosmic Odyssey. Ganda kasi ng crosset na ito sa ano eh, sa unahan eh, no? Ito, Blooming Flower ulit, sixteen shots.
Ito, mga laruan.
Ito tayo.
Ito yung ano, yung crackling pot nila, one hundred seconds. Mga crackling pot, ayan, mga fountain ulit, si Diamond. Tawag dun yung ano, yung mga pearl. Basta parang Roman ano, parang Roman candle lang yan na ginawang cake. Ito, crying cow meron din. Tapos yan, iba't ibang klaseng ano, rim ng ano, ng mga triangle. Ito, three star, eh, three star tsaka five star. Tapos meron din silang thunder. Pero yung thunder kasi ata parang ano lang yun eh, parang five star na pinuno. Tapos ito, ito kumuha, ay. Ito kumuha na kayo nito guys. Habang maaga pa kasi ito ubusan to lagi. Steel Beauty. Ito mga Saturn missile. Ito natatandaan ko dati ng twenty-five pesos lang isa nito eh. Yung twenty-five shots na Saturn eh. twenty-five pesos lang din isa. Dragon Egg Thunder, ayan. Ito yung mga laruan nila. Ito si Golden Spinner, six hundred isang karton. Napakarami na niyan. Meron din sila dito Baby Rocket. May tatlong variant ata sila o dalawang variant ng Baby Rockets eh.
Tayo na kayo. Castle.
Ito si ano, two hundred shots na crossfire. Mga ano lang din yan. Mga Saturn missile lang din. Ayan, may two hundred shots, may three hundred. Alam ko may seven hundred pa nga ata dito eh.
Whiskey.
Meron din ito, yung Spirit Whip. O yung ano, yung parang crackling na walis.
Baby Rocket. Baby Rocket, right?
Ito naman yung ano nila, Silver Sparkle. Ito pala yung ano, buhok ni Lola. Dami nila stock ng buhok ni Lola dito. Siyempre kailangan yan. Katarata de Oro.
Five color.
Ito, three minutes. Ito maganda to si Halloween. Nakita ko na to, na-enjoy ko to. Ayan, dami nilang pack dito ng Thunder.
Jumbo Silver.
Tapos ito, Dragons. Ito yung Serenity Fountain. Alam ko may dalawang variant din na ito yung ano eh. Ito yung green, tsaka yung pula.
Eden.
Pero para sa akin maganda yung ano eh, yung pula eh. Ito, Happy Flower. Ito madami na to, nasa one hundred plus na yung Happy Flower na yun pag bumili ka niyan. Ayun, ito, ito muna po yung kinuha namin ngayon kasi wala lang, nasa bigla kami pumunta dito. Pero nung nakaraan kasi marami ka, ang binili namin puro ano, puro pailaw. So binili namin nun, ano, uh, dalawang dragon, isang L F na ano. Ano bibili natin? Heavenly Harmony.
Tsaka eleven yung bawaw.
Alright.
Ito yung Gcash.
Ayan. Ito syempre, pag may kinaadikan ka, masakit lang sa bulsa. Pero okay lang yan, at least ibang klaseng pulbos yung kinaadikan namin.
Wala talaga isang
Uh, umalis muna kami, ano. Dadaya muna kami kila... Sama yun, kila S R C kasi wala silang stock ng ano ngayon eh. Ang anong ingay?
Wala
Wala sila stock ngayon ng Alakino na regular. Kaya titingin kami kay S R C kung meron sila. Wala kay S R C, sana meron sa iba. Pero kasi ano eh, sa iba lang kasi medyo may kamahalan ng konti.
Kay L, kay L B Navarro.
Pero oh, kay L B, subukan natin kay L B.
Mura din, mura din doon. Mag-alak di, Rosalie Navarro.
Pero feel ko hindi naman ano. <laughs> Yung mga pinamili namin, iniwan muna namin kila ano, kila Nanay Rosalie. Maya na lang namin balikan.
Mura pa din.
Ah, sa S R C. Sana may ano sila. Sana may regular sila. Ano lang daw kasi, nag-uulan-ulan kasi ng mga nakaraan kaya nahihirapan sila magpatuyo eh. Eh, ang dami din kasi kumukuha ngayon. Siyempre marami na nag-i-stock dahil bare months na eh. May ano po kayo ngayon? May regular po kayo na ano? Na Alakino?
Alakino.
Na Quitis?
British ba?
Aha. May available pa po kayo? Yan. Ito mga stock na rin ng ano, ng Quitis dito kay S R C. Legacy. Hindi ko kami makakuha ng ano, na Alakino sa iba. Pagka New Year talaga dito kami bumibili eh. Ito kasi mura din kasi talaga dito. Ito sa ano, same as any other shop. Lahat, halos lahat naman ng product nila dito may P S mark na din. Lahat ng variant na hanap na kompleto din naman. Pero ano, tayo lang talaga namin dito para bumili ngayon ng ano, ng Alakino. Wala na sa iba eh. Yun. Thank you.
Alam ko doon sa dulo, isang libo lang.
Ayun.
Ay, what?
Nakuha na namin yung Alakino. Medyo nagtagal kami doon siguro mga ano, isang oras din kami halos. Kakwentuhan kasi namin sila ano, kakwentuhan namin sila Boss Michael. Yung ano, yung mga may-ari, babait nila sobra guys. Pa nag sila mag-a-approach, napakabait talaga nila, promise. So, eh, ito yung nakuha namin. Buti, buti sa kanila meron pa. Kasi sa ibang store wala na ding Alakino. Kasi hindi pa nga doon nakakapagpatuyo, yun yung problema. Babalik na kami ngayon kay, ano, kay Rosalie kasi kukunin namin yung binili namin kanina. Baka maiwan pa, magkano din yun. Hindi kami mayaman guys eh. Kaya yung pabili-bili kami, konti-konti lang eh. Ah, ito na, nakabalik na kami. <laughs> Ito po.
Babalik.
Yung binili lang po kanina, kukunin na po namin.
Picture na lang. Picture!
Ayun.
Sasakyan nyo.
Thank you. Ah, commute lang po. <laughs> Tangina mga bl- Eh, ito na yung order namin. Ano lang kami, pupunta lang kami tindahan kasi wala na kami pera eh.
Putay.
<laughs> Kakash out muna kami. Ina, wala na kami pang uwi.
Paano tayo uwi?
Inang hobby kasi ito, eh. Inang gastos eh.
Susunog ng pera.
Diba? Pwede naman bike na lang. Adi, magastos din yun eh. Abang hobby yung hindi magastos. Tayo na lahat ng mata hobby magastos eh. Pero yung amin kasi literal na nagsusunog ka ng pera. <laughs> Hindi, pero ano yan, enjoyment yan guys.